Pag po ganyan ang plaka ninyo, mga kaibigan, pwede pong palitan yan at pwede po natin yan papalitan. Kahit po seven digit yan, mapapalitan po yan. Pero hindi naman po sinasabi nila na kapag kayo ay gumamit ng ganyang plaka ay huhulihin kayo or mahuhuli kayo. Wala po silang binababa o wala po silang batas na sinasabi na kapag hindi po tayo nakapagpalit ng bagong plaka ay mahuhuli po tayo. Sa lahat na hindi po manghuhuli si L T O kapag hindi po tayo nakapagpalit ng bagong plaka. Yan, ang daming motor yan. Puro mga hindi pa po nagpapalit yung iba dyan, no? Tulad nun, no? Hindi pa siya nagpapalit ng bagong plaka. Pero hindi siya natatakot na mahuhuli kasi wala naman siyang violation. Siyempre, ang violation natin, eh, kung wala ka side mirror, paso yung rehistro mo, yung normal na violation. Pero yung ang magiging violation mo ay doon sa plaka, ay hindi po po, wala pong ganon. Eh, maraming salamat mga kaibigan. Sana nakatulong po ang video na to sa atin. Bye-bye! And thank you!